Kapatid kay Kristo, alam mo ba kung bakit ayaw ni Satanas na mag-aral ka sa mga salita ng Diyos? Ay dahil ayaw niya na malaman mo na ikaw pala ay ginagamit niya upang isagawa ang mga plano niya na manira, manakit, magnakaw o kumitil ng buhay habang ikaw ay nasa kasunduan sa ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa pagbabasa mo sa mga salita ng Diyos, ay baka bigla mong matuklasan na ikaw ay lihim at unti-unti niyang hinuhubog na maging anak niya na magmamana sa kanyang trono at mga pag-aari na kasiraan, kawalan at kamatayan. Dahil kung sa iyong pagbabasa sa mga salita ng ating Diyos Ama na nasa langit ay maintindihan mong wala ka naman palang mapapala na mabuti sa pakikinig at pagsunod kay Satanas, ay baka tumanggi ka na sa mga pinagagawa niya at iwanan siya. At nawawalan siya ng makakasamang magdurusa. Ang dyablo ay gagawin niya ang lahat upang malinlang ang mga tao, higit sa lahat ang mga mananampalataya, dahil kasiyahan niya ang magdusa at mapahamak ang mga tao. Kaya kapatid, hadlangan at pigilan mo si Satanas sa paggamit sa iyo. Magpalakas ka sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga salita ng Diyos, ibahagi ito sa iba at gumawa ng mabuti sa kapwa at manalangin. Dahil ang layunin ng Diyos para sa atin ay buhay na walang hanggan, na may kapayapaan at kaligayahang lubos dahil siyang tunay na nagmamalasakit at nagmamahal sa atin.